Ang Battle of Tirad Pass ay pinamunuan ni Gregorio del Pilar. Tama, isa siyang bayani na nagbuwis ng buhay upang maprotektahan si Aguinaldo. Si Claro Mayo Recto ay isang kilalang tagapagtanggol ng wikang Ingles sa Pilipinas. Mali, siya ay masugid na tagapagtaguyod ng wikang Filipino. Ang Mindanao ay unang pinangalanang Isla de San Lazaro ni Magellan. Mali, ang pangalang ito ay unang ibinigay sa buong kapuluan ng Pilipinas. Ang Cavite Mutiny ay naganap noong isang libo walong daan at pitumpu't dalawa. Tama, isa itong pag-aalsa ng mga sundalo at manggagawa laban sa Espanyol. Si Apolinario Mabini ay tinaguriang utak ng himagsikan. Tama, siya ang naging punong tagapayo ni Emilio Aguinaldo. Ang kasunduan sa Biak na Bato ay ginanap sa Batangas. Mali, ito ay naganap sa San Miguel, Bulacan noong isang libo walong daan at siyamnapu't pito. Si Gomburza ay isang samahan ng mga rebolusyonaryong sundalo. Mali, ito ay grupo ng tatlong pari na binitay noong isang libo walong daan at pitumpu't dalawa. Si Ferdinand Magellan ang unang nakatapak sa Pilipinas. Mali, unang narating ng kanyang ekspedisyon ang Homonhon noong isang libo limang daan at dalawamput isa. Ang pambansang awit ng Pilipinas ay unang pinatugtog noong isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Tama, unang tinugtog ang E-Marcha Nacional Filipina sa Araw ng Kalayaan. Ang Banaue Rice Terraces ay tinaguriang Eighth Wonder of the World. Tama, isa ito sa pinakakilalang cultural heritage sites ng Pilipinas. Ang Leyte Gulf Battle ay ang pinakamalaking labanan sa dagat noong World War Two. Tama, naglaban dito ang Estados Unidos at Japan noong isang libo siyam na daan at apatnapu't apat. Ang Treaty of Paris, isang libo walong daan at siyamnapu't walo, ay nagtapos sa digmaang Espanyol-Amerikano. Tama, isinuko ng Espanya ang Pilipinas kapalit ng dalawampung milyong dolyar. Ang pagpugot kay Jose Rizal ay naganap sa Fort Santiago. Mali, siya ay binaril sa Bagumbayan, na ngayon ay Rizal Park. Ang Katipunan ay itinatag noong isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa.
Tama, isinilang ito upang ipaglaban ang kalayaan mula sa Espanyol. Ang labanan sa Manila Bay ay pinamunuan ni General Antonio Luna. Mali, ito ay labanan sa pagitan ng Estados Unidos at Espanya, hindi ng Pilipinas. Ang Battle of Mactan ay naganap noong isang libo limang daan at dalawamput isa. Tama, natalo ni Lapu-Lapu si Magellan sa labanan. Ang unang sigaw ng Balintawak ay naganap noong Agosto isang libo walong daan at siyamnapu't anim. Tama, sinimulan dito ng Katipunan ang armadong himagsikan laban sa Espanya. Ang Philippine Independence Act ay kilala rin bilang Tydings-McDuffie Act. Tama, isinabatas ito noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't apat upang itakda ang kasarinlan ng Pilipinas. Ang Hukbalahap ay lumaban laban sa Espanyol. Mali, ito ay isang kilusang gerilya laban sa mga Hapons. Si General Artemio Ricarte ay kilala bilang General ng mga General. Tama, isa siya sa pinakatapat na general ng rebolusyon. Ang Batas Jones, nineteen sixteen, ay nagbigay ng ganap na kalayaan sa Pilipinas. Mali, nagbigay lamang ito ng pangakong kasarinlan sa hinaharap. Ang unang bangkang dumating sa Pilipinas mula Espanya ay tinawag na Victoria. Tama, isa ito sa limang barko ni Magellan at naglakbay pabalik sa Europa. Ang Commonwealth ng Pilipinas ay itinatag noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't lima. Tama, ito ang pansamantalang pamahalaan bago ang kasarinlan. Si Sultan Kudarat ay lumaban laban sa mga Amerikano. Mali, nilabanan niya ang pananakop ng mga Espanyol sa Mindanao. Ang Battle of Bataan ay nagtapos sa pagsuko ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Tama, ang pagsuko ay naganap noong Abril siyam, isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa at sinundan ng Death March.